Mami Madam Donna.
Yan guys, repack tayo ng uling.
Nego negosyo na, oging. <laughs>
Uling, uling.
Uling kayo dyan. thirty pesos lang. Isang balot.
Kung dating nag-abroad, ngayon nag-uling na. <laughs>
<laughs> Mga businesswoman.
Iba-ibang business.
Magkano ba yung isang supot, uh, ma'am, ng uling nyo?
thirty pesos lang po.
thirty pesos.
Isang kilo.
thirty pesos lang, mga madam. Ang ihaw niya na.
Maga Maganda ba yung uling nyo?
Oo, madam.
Oh, kasing, kasing ganda ng nandun ah.
Ang ganda namin.
Ayan.
Kasing ganda ni Madam Dona. Kasing puti. Kasing puti ko rin.
Uling kayo dyan.
Uling-uling kayo dyan, mga mare.
Maganda pag may nag-uuling. Kung walang nag-uuling, wala nang uling.
Walang uling.
Kung walang nag-uling, walang uling.
Walang uling.
Oo, kung walang nagtatanim, walang kakainin.
Pinaglay ni Dona, one kilo.
Diba?
Oo, pesos kilo kata.
Pag mayaman na tayong lahat, wala nang magtatanim ang kakainin natin. Shout out everyone.
Shout out sa inyong lahat. Mga kabayan.
Yan si Donna Bell at si Aida.
Mga kabayan.
Kay Doctor dita?
Diyan sa abroad.
Mabasit.
Ah, nikikilo pa. Bangus.
two sixteen.
Ah. Ano? Ang masasabi niyo sa uling? Malaki ba ang maitutulong yan? Ha?
Na.
Malaki ba ang naitutulong yung uling?
Malaking malaki. Makapagluto ka ba ng pagkain mo?
Tami? Tami! Hindi man yung pandising dete ne?
Ang mahal na na ngayong ano, gasol.
Tami pandising na?
Mas mura na yung uling.
Uling kayo dyan. Dito lang sa address ng hindi masarsarakan. <laughs> Ha?
Hindi masarap.
Ano may sa try nga small egg.
Ay, wow.
Sa ukay mo ta?
Ang may bagami, malpasin yung uling.
Oh, muti bagada.
Oh, punta kayo dito, bili kayo. Kahit ilan sakop.
At sika ako mga ang video tagsao.
Kagsasawa ka ng interview nga raw, di kayo magsaw.
Magdi-deliver pa kami. Free delivery, apo.
Itong uling ay gawa sa kahoy.
Alangan na gawa sa bakal. <laughs> Meron bang uling na hindi gawa sa ka- kahoy?
Guys, trivia about sa uling. Ang uling ay gawa sa kahoy.
Anong kahoy yan?
Kahoy ng akasya.
Hindi akasya yan, kaukawati.
Kawkawati.
O kaya kandaruma.
Samsampi. Ipil-ipil. Lahat ng klase ng kahoy.
Kandaroma, kandaroma. Ayan.
Pwedeng gawing uling.
Nakadami na sila ng rinepak, oh.
Huwag mong ipababa, baka makita ang tilapia ko.
Halo? <laughs> Naglalaro ko na rin. <laughs> Yan guys. Ang sisipag nilang mag, ano, magrepack. Mga businesswoman mga ito.
Oo, masipag din kami sa gabi.
Mabuhay. Marunong nang silang mabuhay sa sarili nilang sikap.
May buhay.
Pag may tiyaga, may linaga, may kakainin. Kahit mag-uuling lang.
Hala.
Ano?
Itao nagtiplanggana ti pangibildatam. Giwara ka mamutan. Kung may tiyaga, may ilalaga. Kung walang tiyaga, walang nilaga.
May sipag. Masipag kami. Kaya pwede namin tong walisan. Mm, guys.
Oh. Naka five minutes na kayo.
Hmm, tama na.
Tama na ba? Seven, gawin kong seven.
Adi, andyan ka na kilo, ah.
Si Cheng mama mamaya. Tama na yan at idugtong ko yung ano mamaya, ice candy. Yan guys, salamat.
Tamang bagkati may.
Salamat.
Salamat! Shout out!
Pagka mo ano.